Sylvia Sanchez, emosyonal ang naging mensahe para sa kanyang anak na si Arjo na nagdiriwang ng kanyang ika-33rd birthday. Isa si Sylvia Sanchez sa mga celebrity mom na talagang nakafocus at hands-on sa kanyang mga anak. Sa mismong kaarawan ng kanyang anak na si Arjo, naging emosyonal at inalala ni Sylvia Sanchez ang ilan sa mga bagay na tungkol sa kanyang panganay na anak. Sa isang Instagram post ay ibinahagi ni Miss Sylvia ang kanyang pagbati at mga alaala tungkol sa kanyang anak na si Arjo. Ayon kay Miss Sylvia Sanchez, tandang-tanda umano niya noong mismong araw ng kasal ni Arjo at ni Maine Mendoza. Siya mismo ang nagpunta sa kwarto ni Arjo upang gisingin ito. Ayon pa kay Sylvia, ay nais umano niyang makipagpustahan sa kanyang anak kung sino ang unang maiiyak, kung siya ba o ang kanyang panganay na anak. Ngunit hindi umano pumayag si Arjo dahil ayon kay Arjo ay mas mauuna siyang iiyak at matatalo lamang sa kanyang ina. Pagbabahagi pa ni Miss Sylvia, pagkagising ko pinuntahan kita sa room mo, kabado at naiiyak ako, pero sobrang saya ko at kinulit-kulit pa kita. Nakita kong ganoon din ang nararamdaman mo, kabado, masaya at naluluha-luha, pero kahit pilit mong tinatago sa akin ang tunay mong nararamdaman, kitang-kita ko yun, nak. Pagkukwento pa ni Miss Sylvia, kaya dali-dali kitang pinustahan kung sino unang maiyak sa ating dalawa sa kasal mo, talo. Bayad. Pero ayaw mong pumusta kasi alam mong matatalo ka. Sadyang nilakihan ko ang pusta ko dahil alam kong mananalo ako. Sayang, hindi ka pumusta, nak. Nanalo sana ako. Pagpapatuloy pa ni Miss Sylvia, anyway, today is your first birthday na may asawa ka na. Nasa tamang path ka at Arjo Atayde sa pagiging anak, kapatid, aktor, public servant, at sa pagiging asawa. Masaya ako para sa'yo at higit sa lahat, masaya ako kasi nakikita kong sobrang masaya ka at mahal mo at mahal ka ng mga in-laws mo. At sobrang saya mo, lalong-lalo na sa piling ng asawa mong si Maine. Maine nak, salamat sa pag-aalaga at pagmamahal mo kay Arjo. Maligayang kaarawan, Juan Carlos Campo Atayde. Tila hindi naman nagkaroon ng engranding selebrasyon si Congressman Arjo Atayde. Sa katunayan nga ay nagpamigay ito ng mga libreng pagkain kasama ang kanyang ina na si Sylvia Sanchez at ilan pang pamilya. Base nga mismo sa mga larawan na ibinahagi ng kanyang asawa na si Maine Mendoza, tila simple lamang ang naging selebrasyon ni Arjo kasama ang kanyang pamilya.